Dear Santa, tell me that you'll make it here in time. Yeah, this boy is on my mind. The number one thing on my wish list. Oh, Santa, tell me you know that I've been good. I put the lights up just for you. You're the only one who can make my dreams come true. I could see the end until he looked my way. I used to be blue, now I'm brand new, all wrapped up in red. I keep on dreaming of his face. He just melts my heart away. I'm all glittery 'cause he makes it feel like Christmas every
Hello TV fam, and today is December 26. Boxing Day. Medyo tumila ang ulan kaya medyo masaya-saya tayo, no? Dahil ngayong ang hapon ay pupuntahan natin yung isang it's a holiday festivity or holiday location na puntahan talaga dito sa Vancouver dahil sa kanyang kakaibang light experience, no? So, pupunta tayo today, this afternoon at 3:30 kasi yun yung schedule natin. Ang ticket nga pala doon sa pupuntahan natin is $22 per person, pero yung 6 years old and below, libre, no? So, sa inyo na may mga batang kasama, magandang puntahan to. Ang pupuntahan natin mamayang hapon is yung tinatawag na Martini Town, no? Caption nga nila is Merry and Bright. Isa tong parang city na convert, not city, but a town that they converted. Naglagay sila ng mga lights, no? Christmas lights. Meron silang parang mga fake bubbles that acts as a snow. So, tignan natin kung maging maayos ang experience. First time namin to pupuntahan. Never pa namin to napuntahan. So, every year, ang ginagawa namin is kung meron kaming isang bagay na hindi pa nasusubukan dito sa Vancouver, medyo isa yan sa mga check boxes na ginagawa natin, <laughs> na check boxes, checklist na gusto nating ma-cross off sa ating listahan. No? Kasi nga, last year, pinuntahan natin is yung North Pole Express. Kasi yung train <laughs> sasakyan mo, and then iikot ka niya. Not really iikot, but it's a one-way going to a certain point and from that point going back. Mapapakita sa inyo yung scenic, yung clip na papakita ko dito.
Last year I thought about how things can come around just like that if everyone is Here to celebrate one day. We have our ups and downs, but when there's love, there's always a way. And oh, this time of year, we come together to celebrate. Yes, every time the snow is falling down and it is cold outside, we gather round the fireplace and no one cares about yesterday.
Yan yung na-experience natin. At kung gusto nyo mapanood yung vlog na yan, click nyo lang yung link somewhere here or here para na sa ganun ay makita nyo kung ano yung naging experience natin during that time. At for this year, 2024, ang pupuntahan nga natin is yung Martini Town at samahan nyo kami dyan mamaya. Hello TV fam! Nandito na tayo sa Martini Town after an hour drive from Richmond. Nga pala, sana hindi lalong ma-deflate yung ating gulong kasi all of a sudden nakakita tayo ng TPMS warning light. Ibig sabihin malambot yung ating gulong. Sabi nila dito, advanced ticket sale. Tickets are not for sale sa gate. Papasok na tayo. <laughs>
I want Clark to wear the hat so we know where he's <laughs> going.
So ito ang makikita sa Martini Town.
Oh, let's take photos with Santa.
Oh, so film studio nga pala to na dinecorate nila for the holiday season. Oh, tingnan nyo, may fire pit pa.
Santa. Gusto niyo mag-picture with Santa?
Go around.
Okay.
Here?
Ito. Uy, may carolers.
Warm areas.
Dito tayo sa ano, pagkaikot. Doon tayo ma-picture sa
Okay. Oh, yan oh. Yan, kung feeling artista ka, post-post ka dyan. <laughs> Oo. Ay, ito, meron din pala silang mga ano, what do you call this? Meron silang mga food truck. Ayan si Clark. <laughs> Oh, wow. Ayan, City Hall. Oh. Oh, nice. Ano kayang movie ang na-film dito? Parang may kakanta.
Hindi tayo makalapit doon sa may area na may mga nagper-perform at may kumakanta. Baka makopyright tayo eh. Anyway, sana naririnig nyo ako. Pero pupunta tayo dun sa food cart. Meron silang food cart dito. Bili lang tayo ng konting snacks. Yan. Wood fried pizza. What do you want, Carl? Pulled pork. Oh. Beef rib. Tacosaurus? Ayan ang food cart dito. Food truck, I mean. Ay, mga food truck. Pero doon, meron din parang cafe doon sa area na yon. So, punta natin yan mamaya. Tingnan natin kung anong pwedeng kainin dito. Kumakain lang tayo dito sa warming tent. Kumuha tayo ng burger. Kain tayo. Oh, pretty good. Buti na lang hindi umuulan. Kaso ang daming tao. Mahirap mag-picture-picture. Talagang tsempuhan. Ayan, nag-early dinner tayo. We have fries, pizza, and then churros. Kami ni Cal, nag-burger na kami. Pero kumakain pa siya <laughs> dessert. Ayan, maya lang ulit. Dahil baka makopyright na naman tayo, may kumakanta sa labas.
Hello guys, it's 5 p.m. and nandun nga tayo sa tent. Kumain muna tayo. Ito na yung itsura niya sa gabi. Ayan. Ganda, di ba? Mas magiging maganda sana to talaga kung nagsusnow eh. Pero regardless, as long as hindi umuulan at nakakaikot tayo, I guess it's still worth it. Yan. Ikutin uli natin. Imo-montage muna natin ha, kasi may music eh. Mamaya makopyright tayo. O yan, tumigil ang music. Ito yung makikita nyo dito sa Martini Town. Langley. Yan. O, di ba? O, ito para lang yung house doon sa Friends. Siguro sa mga kabatch ko, oh, alam niyo yung sinasabi ko. Pero malamang sa mga bata, hindi niyo na alam <laughs> yan. Ayun, meron din dito store. Ayan. And then may mini donuts right over there. Ayan.
Ayan, so dito wala na tong copyright, hopefully. Pasay sa loob. May mga shop sila dito. Ayan. Ooh, cosmetics. Oh, pastries. That looks good. Jewelries. Mga, ang tawag nila is anik-anik. <laughs> Ito, candles. Scented one piece. What is this? Spice. Ayan guys. Naidaan na namin kayo dito. Diretso na tayo dito sa labas.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays and cheer. But now I got my eye set on you. I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, I've been trying to tell you in every way.
Oh, may photo op pa dito with Mrs. Claus. Alright guys, end na namin tong vlog natin for today. Thank you so much for watching. Sana walang copyright. Kita-kita tayo ulit sa next vlog. Paalam!
City of mine, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine, how I love the city of mine.